Mga didilis. Makinig kayo, mga didilis. Mga may sayad. Putang ina nyo. Tingnan nyo. Wala nang miyembro P D P. Lima na lang. Tatlo sa Senado, dalawa sa Kongres. Ikatlo ako sa Kongres. Eh, hindi pa ako miyembro. Ang
So, ito mga pre, ano, itong video na to na bibigyan natin ng uh, kaunting uh, reaction ngayon mga pre.
Makinig kayo, mga didi. Makinig kayo,
No, ang si Pulong nagmura, galit sa mga D D S, no? Pero uh, nagkalat na kasi to sa ano eh, sa TikTok eh, no. Oo, pero sa tingin ko dito mga pre, itong uh, ay ayoko naman, alam mo naman tayo, hindi tayo nagkakalat ng ano, hindi tayo nagkakalat ng ka-fake news dito, no. Oo, marami kasing naniwala dito eh, no. Pero ah, uh, gusto ko lang sabihin, sa tingin ko lang ah, A I lang to eh, 'di ba? A I lang to na siguro may mga ano diyan gumagawa talaga ng expert sa ganitong mga uh, gawain, eh baka galit din sa mga Duterte kaya ayan, uh, ginawa, ginawa ng uh, yung picture eh nagsasalita na. And then pinost sa TikTok, no? Eh ayoko lang maligaw yung mga nanonood sa akin eh, no. Na ito po, sa tingin ko lang naman, ewan ko lang sa tingin niyo ah, kasi ako hindi naman ako expert pagdating sa ganito eh, no? Sa mga ganitong klaseng uh, A I, no? Oo, pero sa tingin ko lang po ay one hundred percent uh, fake po ito, no? Oo. So e- eto ha, ipi-play ko po ito ng buo and then uh, bibigyan po natin ng reaksyon. Ay galit si Pulong. Ay kung totoo man ito, patay kayong D D S. Kung totoo man ito, sunog na sunog kayo dito. Uh, pero syempre mga pre, i-comment nyo pa rin kung ano yung reaction nyo dito sa uh, video na to. Kung uh, sa tingin nyo totoo, i-comment nyo. Kung sa tingin nyo hindi, i-comment nyo para uh, mabasa po natin, no, kung ano yung reaction nyo pagdating dito mga pre. Uh, sige, eto na, uh, i-play po natin ang buo.
kayo, mga didilis. Mga may sayad. Putang ina nyo. Tingnan nyo.
Pero yung kaboses ano, tapos yung uh, yung, yung okay, Pulong parang hindi naman nagmumura eh, no? Eh, hindi naman nagmumura si Pulong eh.
Wala nang miyembro P D P. Lima na lang. Tatlo sa Senado, dalawa sa Kongres.
Sino ba sa Senado? Si Bong Go, Bato, Padilla, tatlong itlog. Naku po.
Ikatlo ako sa Kongres. Eh, hindi pa ako miyembro. Ang hina ninyo kasi.
Uy, ang hihina nyo daw. Naku, kung totoo man ito ha, nakakahiya.
Maharlika, Banat By, sayang mga bayad namin sa inyo.
Naku po.
Kung totoo ito, nakakahiya.
Ang laking pera nakuha nyo sa amin, sayang. Hindi ninyo kami maprotektahan sa social media, kaya kami mabagsak ng ganito. Ang bobobo ninyo. Nanganganib pa ako sa masakot, pagkakasangkot ko sa droga. Nahuli na lahat ng kaibigan ko. Kaya mga putang ina nyo, mga didilis. Galingan nyo naman, Maharlika, banat bay, putang ina nyo. Kung hindi, babalikan ko kayo, sige. Yun lang, bye.
Pero hindi ko, hindi ko, ako hindi ako maniniwala dito na totoo to kasi hindi naman siguro sisirain ni Pulong yung sarili niya na maglalabas ng video na ganito. Tama? Hindi niya gagawin yun. Na maglalabas siya ng video ng ganyan. Kasi kasiraan sa pangalan niya yan eh. Kaya ako, kung ako yung tatay niyo, totoo ba to o hindi? Para sa akin, hindi po totoo yan. A I lang po yan. Alam nyo naman sa panahon ngayon, hindi sa pinagtatanggol ko tong mga walang silbing ano na to, na mga Duterte na to, no? Pero kasi, sabi ko nga sa inyo, labanan po natin ang uh, fake news. Diba? Labanan po natin, tulungan natin yung administrasyon. Diba? Hindi, uh, huwag tayong gumaya sa mga uh, D D shits na puro ka-fake newsan yung kanilang nilalabas. Diba? Kaya ako, kung ako yung tatanungin po, hindi po ako maniniwala dito sa uh, video na to. Halatang halata eh, kung ako yung titingin. Ewan ko lang po sa inyo, napagmasdan nyo naman yung galaw ng uh, uh, bunganga, uh, lips, or yung ipin niya, no? Parang, yung, pati yung katawan, hindi man gumagalaw eh. Puro ulo lang. Diba? So, for me mga pre, it's a yes. De, joke lang. Hindi man po ako judge, no? Ano po yan? Fake po yan. Fake po yung uh, video na yan. Okay, so at least mm, nalaman nyo na. Kasi sa, sa TikTok talaga, maraming naniwala na totoo daw. Diba? Pero gusto ko lang sabihin, ayoko pong maligaw yung mga viewers ko, na huwag po kayo maniniwala sa mga ganito. Okay? Kung gusto nyo pong malaman talaga kung totoo yung isang video, kung A I ba o hindi, pwede nyo pong tingnan sa mga, ano niya eh, sa ipin niya eh, habang nagsasalita. Kasi minsan naghihiwalay-hiwalay yung ipin eh, pag A I, di ba? Oo, lalo na pag malabo yung video, ah, yung, yung larawan. Oo, ganun po yun. So, eto na mga pre, uh, move na po tayo sa next topic natin. Eto. Aha, etong uh, patungkol kay Bosita. Oo, ito yung, uh, naku, magugulat po kayo sa video na to mga pre. Okay? Panoorin po natin.
Malaking suporta kung nandito ako sa home base. Bakit ka ba nagseseminar? Sir, thousands Pilipino ang namamatay, hindi binibigyan ng government ng attention.
Hmm. Thousands Pilipino yung namamatay, hindi binibigyan ng gobyerno ng atensyon. Ano to sa panahon ni Digong? Malamang.
Maraming pamilya lalong naghihirap, maraming bata, ang direksyon masira ang buhay at kinabukasan. So, mabigat sa ating bansa yan in the years to come. Ah, nung ma-realize na tama ako, sige, kuha ka ng, gawa ka ng accommodation.
Sulat.
In-accommodate
Hmm, yan.
niya ako. Pagdating ko sa Camp Crame, naging estudyante ko sa riding course yung director na yung
Kaya ito si Bosita, mga pre, iboboto ko to pagdating ng eleksyon. Ito po yung isa sa kailangan nating iboto.
personnel.
<laughs> Blessing.
So, <laughs> nabigyan agad ako ng order, ng assignment.
Galing pala. Connect.
Tapos, eksakto, umalis naman si General Aplasca. Eh, siyempre,
Wait lang, wait lang. Eh, ano lang natin. Yan.
tayo naman, walang bad record sa P N P. Nagkaroon ng bakanting position, police station, class A, dahil uhaw tayo sa public service, inaccept ko. So, nung nandun ako sa Rosario, Cavite, first time kong mag-chief of police na station. Pero dahil ako ay luto, yung tinatawag na luto mm-hmm. sa police community relation, ang sarap ng buhay ko doon. Pag na-accomplish ko yung target, yung subject, may awarding ceremony ako sa police station.
Ang galing. Dami niyo palang pinagdaanan na.
Oo, so nag-award ako. So, ang ganda, nakita ko yung effectiveness ng ano, police community relation. Pero binobomba kami dyan sa accomplishment eh, sa anti-illegal drugs. May naabutan ako na twenty-one sa watchlist. Sinulatan
Oh, ito na, ito na. May naabutan na twenty-one sa uh, watch list. Okay?
ko lahat ng family nung nasa watchlist.
Okay.
twenty. Except yung isa. Kasi yung isa ang kaso niya, murder case. Mahirap mong ano yun. So, yung out of twenty-one, yung twenty, twenty sumuko in less than one week.
Oh, sumuko yung twenty. So, ang galing. Kung si Digong yan, patay. Pero may matinding mangyayari dito kay Bosita. At least pinasuko, binigyan ng tsansa. Hindi mo papatayin. Sumuko eh. Sabi nga ni Bosita, bukod lang dun sa isa kasi mamamatay tao yun eh. 'Di ba? Oo, so eto na. Tuloy natin.
After ilang days, sinibak ako sa pwesto.
Ay, bakit?
Oh, kita nyo? Nang dahil lang sa napasuko ni Bosita yung twenty katao na nasa watchlist, sinibak si Bosita.
Yung nasa utak ng mga kapulisan noon, sayang, bakit di mo pinasu-, bakit pinasuko mo? E pera sana yun eh. May reward sana tayo dun. Bawat ulo may patong yun. Eh si Bosita, hindi naman ganun mag-isip. Pasukuin kasi may buhay din yan. May mga anak din yan na pinapakain. Pwede namang iparehab yan. Diba? Sinibak! Oh, ito na.
Nung una, parang hindi ko ini-expect na yun ang rason.
Hmm.
Kasi dahil matagal ako sa service, ang nasa isip ko, ay kung bata ka ni Kuan, mas malakas ka, di sorry ako. May senior officer ako nakaharap. Sabi niya, Bonnie, pambira, three months ka lang, nasibak ka na eh. Sabi ko, sir, okay lang yun kasi alam mo naman sistema ng ating organization. Eh, ang hina-hina mo eh. Ba't pinasuko mo yung twenty?
Oh, oh.
Nasa
Oh, ito, ito, ito yung sabi ha, ito yung sabi ha, balik natin.
nakaharap. Sabi niya, Bonnie, pambira, three months ka lang, nasibak ka na eh. Sabi ko, sir, okay lang yun kasi alam mo naman sistema ng ating organization. Eh, ang hina-hina mo eh. Ba't pinasuko mo yung twenty?
Oh. Oh, ano, kung iintindihin natin yun, paano natin ipapasok sa isipan natin? Ang hina-hina mo eh. Bakit pinasuko mo yung twenty? So, isa lang yung malinaw sa atin. Ang dapat palang gawin sana ni Bosita, huwag pasukuin, hayaang patayin, tukhangin. Kasi may, may pera na patong sa ulo niyan. May reward nga eh. Diba? Tama? May reward. So, yun yung gusto ng mga pulis patula. Ay kung sino man yun. At least kami, proud tayo. Tayo, proud tayo. Na nangyari yun. Ginawa yun ni Bosita. Hindi niya inisip yung mga reward-reward. Diba? Tingnan mo yung mga pulis nun, yung mga pulis na mukhang, mukhang pera. O nasan sila ngayon? Saan pinulot ngayon? Yung iba may kaso, yung iba nakulong. Ang pangako ni Digong, tutulungan daw sila, pero hindi naman tinulungan.
K O.
Diba? May tinulong ba si Digong? Wala. Hmm.
Nasa watch list. Hindi ka sumusunod sa guidelines.
Ano ba yung guidelines?
I, I do not know. Basta hindi na ako sumusunod.
Eh ano bang nasa papel?
Eh, dalawa lang yan eh. Lawful and unlawful eh. Sabi ko, sir, bakit hindi natin
<laughs> Lawful and unlawful. Oo, yun yun. Yun yung isa na ilalagay mo na yung batas sa kamay mo. O, parang ang gawin nung mga, ang gustong gawin nung uh, kakilala ni Bosita na pulis din, eh, yung batas ilagay mo na sa kamay mo. Dapat di mo na pinasuko yan. Pinagpapatay na yan. O, mga ganon.
K O.
bigyan ng chance yung suspect, yung kriminal? Kasi kung lima yung anak niya, dinisgrasya natin
Hmm. O, ito, to, to. Ito ha, pakinggan nyo ha. O.
Nasa watch list. Hindi ka sumusunod sa guidelines.
Ano ba yung guidelines?
I, I do not know. Basta hindi na ako sumusunod.
Ay, ano bang nasa papel?
Eh, dalawa lang yan eh. Lawful and unlawful eh. Sabi ko, sir, bakit hindi natin bigyan ng chance yung suspect, yung kriminal?
Mm.
Kasi kung lima yung anak niya, dinisgrasya natin si tatay, we are multiplying criminals. We are not solving the problems. Sabi ko, ah, wala na akong dahilan para mag-stay sa P N P. So, I filed my early retirement.
When was that?
twenty nineteen.
So, twenty nineteen, retired na kayo?
Oo. Eto, paglabas ng order, na retired na ako, may order na ako.
Mm.
Biglang balita sa T V, Chief P N P, sangkot sa illegal drugs. Sabi ko,
Yun lang. Yun lang. 'Di ba? Nag, nag ano lang, dinamay. Sangkot sa illegal drugs. Nag-retire lang, dinamay.
uh, wala, naka-retire na ako.
Mm. Mm, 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 mm.
So, retired ako, tinuloy-tuloy ko na yung advocacy. Then, nitong early this year, two thousand twenty-two, parang sumasakit na yung ulo ko sa mga tawag. Dumadating sa punto ko na nadadala na ako ng yung emotion ko na nagagalit na ako na parang, sabi ko sa sarili ko, teka muna, Bonnie, tatanda ka. Pag matanda ka na, pagpapatayan ka na ng telo-, telepono ng mga tiwali, pagtanda mo, tatawanan ka na lang. Pag namatay ka, tapos na yung advocacy. So, ang mangyayari pala, temporary lang yung ating advocacy. Sabi ko, papasok ako sa politika. Win or loss. God is good. Nanalo tayo. Hindi pa kami napoproclaim. Nakita lang na panalo ang One Rider Party List. Pag yung staff ko tumawag, kakausapin pa lang yung sa L T O. Ay sir, okay na po. Even police. Pag nakausap nila, okay na agad. Hindi pa nakakausap sa akin.
So ngayon, siguro, um, to simplify ngayon, nakaupo na kayo sa pwesto. Kontento na ba kayo? May advocacy kayo ngayon, nakita nyo, madami na namang problema ang gusto nyong solusyonan.
Hindi naman tayo perfecto. Hindi naman tayo napakarelihiyosong tao.
Ayan, ah, kaya si Bosita, iboto po natin yan. Ah, napakatinong tao nito, no? At ah, kahit hindi niya nga trabaho, tinatrabaho niya. Pag madaanan niyang may kapalpakan, binabalikan niya. Di naman niya inaaway mga pulis. Ah, kumbaga, ini-explain niya lang na mali yung ginagawa niyo. Kahit yung mga, ano, mga enforcer diyan, oh, ganun din yung ginagawa ni Bosita. At least, eto si Bosita, meron siyang ano, meron siyang ah, initiative, 'di ba? Marunong siyang mag-initiative para sa mga Pilipino, para sa mga riders, 'di ba? Siya 'yun. Yun yung tatak Bosita, 'di ba? Kaya kailangan po natin 'yan, iboto po natin. Huwag tayong boboto sa mga mga maka-China, makadutae, 'di ba? O makakibulok. Ay naku po. Oo, salot po 'yan sa ating bansa, 'di ba? So ayan lang po yung ating ah, video ngayon. At least na ipakita ko sa inyo yung ah, video na to, no? Grabe pala, grabe pala talaga yung pinagdaanan ni Bosita, no? Oo, mahal po ni Bosita yung mga buhay ng mga Pilipino.
O, kahit adik ka pa, pwede ka namang magbago kung ipaparehab ka eh. Diba? Kasi may mga anak din yan. Oo, may mga binubuhay din yan. Diba? So kung mapaparehab yung mga yan, eh, possible naman na magbago. Diba? So ayan mga pre, ah, meron po tayong ano dito, meron po tayong, ah, Facebook page, yan, Ballpoint Man two point zero, at meron po, meron din po tayong TikTok account, Ballpoint Man two point zero. Search nyo lang at makikita nyo yan mga pre. Follow, follow na lang po. And syempre, ah, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Ayan ha. At syempre, i-like na ang video na to at i-share ang video na ito. So, ayun lang muna yung ating video mga pre. Ingat and bye-bye.